Mabilis lang din ba maubos ang iyong mobile data? Alam mo ba na merong feature ang settings ng ating mga cellphone na kung saan pwede tayo makasave or makatipid sa data usage? Ayan, kagaya na lamang nito sa akin, guys. Ang usually na ginagamit ko is Facebook and Messenger. At kung napapansin niyo dyan, guys, ang total data usage ko for Facebook is 2.43 gigabytes at sa Messenger naman is 4.41 megabytes. Pero meron pang isang app sa baba na kung saan nagko-consume din siya ng 2.38 megabytes, which is ang Joyride Super App na hindi ko naman ginagamit. So, ibig sabihin, kapag ang load mo ay 5 gigabytes for 3 days, mababawasan agad yan dahil sa mga applications na kahit hindi naman natin ginagamit ay patuloy na nagko-consume ng data. Ngayon guys, isi-share ko sa inyo kung paano tayo makakasave or makakatipid sa ating mga data usage.
Buksan lang ang settings ng inyong mga device at hanapin ang mobile network. Pagkatapos ay pindutin ang data usage at pindutin ang data saving. At kung napapansin nyo guys, naka-turn off nga ito at para i-enable yan ay pindutin lang ang button dyan sa taas. At pindutin ang turn on sa baba. Once na turn on mo na nga yan, ay makakatipid ka na sa mobile data.
At ganoon lang kabilis. Kung may natutunan ka, huwag mong kalimutang ibahagi sa iba and follow for more.